Naghatid ng tulong ang Ako Bicol Party-list para sa mga nasalanta ng Bagyong Opong sa Masbate. Para sa detalye, may report si Nomer Corporal.
Mag-aalauna ng madaling araw nang makarating sa Masbate ang apat na truck, lulan ang sako-sakong bigas, hot meals at generator set mula sa Ako Bicol Party-list. Pagtugon ito ng partido sa pangangailangan ng mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Opong. Target ng Ako Bicol na mabigyan ng tulong ang aabot sa 10,000 pamilya mula sa mga bayan na labis na naapektuhan ng sakuna. Bago ito, hindi naging madali ang paghatid ng tulong ng Ako Bicol dahil karamihan sa mga kalsadang dadaanan papunta sa mga karatig bayan ay naharangan ng mga nakatumbang poste at nakalaylay na mga kable ng kuryente. Isang bayan ng Mandaon sa mga unang nabigyan ng tulong. Ayon kay Jared Marin, Municipal Coordinator ng Ako Bicol Party-list, mahigit 900 sako ng bigas ang naipamahagi ng partido sa kanilang bayan.
Itong mga binibigay na Ako Bicol na relief goods is malaking tulong na po siya sa panahon ngayon dito sa Masbate.
Ayon kay Mandaon Mayor Christine Co, isang kanilang lugar sa labis na tinamaan ng paghagupit ng Bagyong Opong, kung saan nakapagtala sila ng mahigit 4,700 na pamilya na naapektuhan at nasiraan ng bahay, habang naitala rin ang isang casualty sa naturang bayan.
Hindi din namin inaasahan na madaming tulong na darating, pero sobrang nagpapasalamat po kami kasi aside from sa binibigay po ng local government, municipal local government, and then the provincial local government unit po, meron din po, like for example, Ako Bicol, nagbibigay din po ng tulong.
Personal din na nagpasalamat si Governor Ricardo Co sa suportang ibinibigay ng Ako Bicol Party-list para sa kanyang mga kababayan. Isa kasi ang pagkain sa mga pangunahing pangangailangan ng mga residente bukod sa kuryente at malinis na tubig. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congress News.